Naalala mo ba yung mga pagkakataon na nagpainit ka ng tira-tira mula kagabi, iniisip na nakatipid ka ng oras at pera? Karaniwan itong ginagawa sa bawat tahanan, lalo na dito sa Pilipinas kung saan ang kanin at ulam ay madalas na inaabot pa kinabukasan. Pero naitanong mo na ba sa sarili mo kung ligtas ba talaga ang paulit-ulit na pagpainit ng pagkain? Ayon sa mga eksperto, may ilang pagkain kapag paulit-ulit na pinapainit ay pwedeng magdulot ng tahimik ngunit malubhang pinsala sa ating kalusugan. Isa sa mga organong unang naapektuhan nito ay ang lapay o pancreas, isang bahagi ng katawan na responsable sa pagtunaw ng pagkain at pagkontrol ng ating asukal sa dugo. Kapag nasira ito, maaaring magsimula ang seryosong karamdaman na hindi agad napapansin. Marahil iniisip mo, eh lahat naman tayo dito sanay na sa tira-tira. Laging may kanin na nilalagay sa ref at pinapainit ulit sa almusal. Tama ka. Karaniwan na itong ginagawa pero hindi lahat ng nakasanayan ay ligtas. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na pagkaing dapat iwasang paulit-ulit na pinapainit at baka ikagulat mo dahil kasama dito ang mga ulam na paborito ng halos lahat. Bakit mahalaga itong pag-usapan? Dahil marami sa ating mga kababayan ang hindi nakakaalam na ang simpleng pag-init ng pagkain ay pwedeng humantong sa pamamaga ng lapay. At alam mo ba? Ang lapay ay isa sa mga pinakamaselang organo sa katawan. Hindi ito nagsisigaw ng babala kapag nasasaktan na, kaya karamihan ng tao ay nahuhuli na ng husto bago nila malaman ang problema. Kung ikaw ay isang lolo, lola, o magulang na laging nag-imbak ng pagkain para makatipid, ito ay para sa'yo. Kung ikaw naman ay masipag na nagtatrabaho at palaging nagmi-microwave ng lunch sa opisina, makinig kang mabuti. Ang kaalaman na ito ay pwedeng magligtas ng iyong kalusugan at baka pati ng iyong buhay. Kaya bago pa tayo magsimula sa listahan ng mga pagkaing dapat mong iwasan, may hiling ako sa iyo, manatili hanggang sa dulo ng video. Dahil ang huling pagkain na ibabahagi ko ay ang pinakadelikado sa lahat, at sigurado akong madalas mo itong kinakain. Hindi lang ito simpleng impormasyon, ito ay aral na pwedeng magbago ng iyong kaugalian sa pagkain, at magbigay ng dagdag na proteksyon para sa iyong katawan. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, handa ka bang malaman kung alin sa mga nakasanayan mong tira-tira ang tahimik na sumisira sa iyong kalusugan? Kung handa ka, samahan mo ako sa paglalakbay na ito, at siguraduhin mong hindi mo palalampasin ang bawat bahagi. Dahil sa huli, ang pinakamahalagang desisyon ay kung pipiliin mong manatiling walang alam o kikilos ka para alagaan ang iyong sarili at ang iyong pamilya. Kung seryoso kang gustong protektahan ang iyong katawan, huwag kang aalis. I-click ang i-subscribe at buksan ang kampanilya para lagi kang updated. At habang nanonood ka, gusto kong sagutin mo sa comments, kung sang-ayon ka at gusto mo pang matuto, ay type ang numero isa. Kung tingin mo ay hindi ka kumbinsido, ay type ang numero zero. Ang iyong sagot ay makakatulong sa akin na mas mapabuti pa ang mga susunod na video para sa iyo.
Mantika at piniritong pagkain, tahimik na banta sa iyong lapay. Sino ba naman ang hindi naakit sa tunog ng kumukulong mantika at amoy ng bagong pritong pagkain? Sa bawat kanto dito sa Pilipinas, makakakita ka ng tindahan ng turon, banana cue, lumpiang Shanghai, at syempre, paboritong pritong manok. Isa ito sa mga pinaka-comfort food ng bawat Pilipino. Pero naisip mo na ba kung ano ang nangyayari kapag paulit-ulit nating pinapainit o ginagamit muli ang mantika para magprito? Marahil iniisip mo, eh lahat naman ng karinderya at kahit sa bahay, ganoon ang ginagawa. Sayang ang mantika kung itatapon agad. Totoo, praktikal itong tingnan, pero dito nagsisimula ang delikadong problema. Ayon sa mga doktor, ang mantikang paulit-ulit na ginagamit o pagkain na pinainit muli, tulad ng pritong isda o pritong baboy, ay naglalabas ng kemikal na tinatawag na aldehydes. At itong aldehydes na ito, kapag madalas napapasok sa ating katawan, ay nakakapagdulot ng oxidative stress. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, nasusobrahan ang ating katawan sa lason hanggang hindi na kaya ng ating natural na panlaban. Kapag patuloy itong nangyari, ang lapay ang unang nagiging biktima. Tandaan, ang lapay ang gumagawa ng insulin at enzymes para tunawin ang ating kinakain. Kapag nasobrahan ito sa trabaho dahil sa mga lason mula sa paulit-ulit na pinainit na mantika, nagkakaroon ng pamamaga at unti-unting nasisira. Isipin natin ang kwento ni Aling Cora, isang lola na nagtitinda ng pritong lumpia sa palengke. Araw-araw, ginagamit niya ang parehong mantika hanggang sa ito'y mangitim. Sa umpisa, wala naman siyang nararamdaman. Pero kalaunan, nagsimula siyang makaranas ng madalas na pananakit ng tiyan at mabilis mapagod. Nang magpatingin siya, napag-alaman ng doktor na labis na naapektuhan ang kanyang lapay dahil sa matagal na pagkonsumo ng pinainit na mantika. Hindi ba't madalas din nating ginagawa ito sa bahay? Kapag may natirang pritong isda, nilalagay sa ref, at kinabukasan ay pinapainit ulit. O kaya naman, ginagamit muli ang mantika para magprito ng bago. Sa tingin mo, ligtas ba talaga ito? Ngayon, marahil tinatanong mo, kung bawal palang ulitin ang mantika, ano ang pwede kong gawin? Ang sagot, piliin ang mas ligtas na paraan ng pagluluto. Halimbawa, imbes na malalim na pagpiprito, maaari mong subukan ang bake o air fry. Ang paggamit ng olive oil o avocado oil ay mas matibay sa init kumpara sa karaniwang ginagamit na mantika. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka na pwedeng kumain ng paborito mong pritong pagkain. Ang sikreto ay kainin ito habang sariwa at mainit, hindi pinapainit muli. At kung bibili ka sa labas, pumili ng mga kainan na kilala sa paggamit ng bagong mantika at malinis na pagluluto. Ilang beses mo nang pinainit ang mantika sa inyong kusina ngayong linggo? At kung malalaman mong maaaring ito ang unti-unting sumisira sa iyong kalusugan, handa ka bang magbago ng nakasanayan?
Mga ininit na processed meats, tahimik na panganib sa iyong katawan. Isang malaking bahagi ng kulturang Pinoy ang pagkain ng mga processed meats. Umaga pa lang, may mga nagtitinda na ng longganisa, tocino, hotdog, at ham na laging kasama sa almusal. Sa mga handaan, hindi nawawala ang embutido at luncheon meat. At sino ba namang hindi natutukso sa murang hotdog stand sa kanto kapag nagugutom? Madaling lutuin, matagal masira, at siguradong patok sa lasa. Pero alam mo ba kung gaano kalaki ang panganib kapag ang mga pagkain ito ay pinainit muli? Kapag muling pinapainit ang mga karne gaya ng longganisa o hotdog, lalo na sa mataas na init, nabubuo ang tinatawag na nitrosamines. Ito ay kemikal na direktang iniugnay ng mga eksperto sa iba't ibang uri ng kanser, kabilang na ang kanser sa lapay. Kung isipin, matagal na tayong binalaan ng World Health Organization, ang processed meats ay nasa parehong kategorya ng panganib tulad ng sigarilyo at asbestos. Pero bakit nga ba marami pa rin ang patuloy na kumakain nito araw-araw? Isipin natin si Mang Ernesto, isang pitumpu't dalawa anyos na lolo mula sa Bulacan. Halos araw-araw, nagluluto siya ng bacon at longganisa, tapos itinatabi ang sobra para muling painitin kinabukasan. Para sa kanya, praktikal ito at nakasanayan na. Ngunit unti-unti siyang nakaramdam ng hindi maipaliwanag na kabag, pagsusuka paminsan-minsan, at bigat ng tiyan. Nang siya'y nagpatingin, napag-alaman ng doktor na ang madalas na pag-init ng processed meats ang nagpapalala ng pamamaga sa kanyang lapay. Hindi ba't karaniwan din ito sa maraming pamilya? Sa mga fiesta, madalas sobra ang mga pagkain kaya nilalagay sa ref at inuubos pa ng ilang araw. Kung ang mga tira-tirang iyon ay tosino, embutido, o hotdog, iniisip natin na basta't mainit ay ligtas na. Pero ang katotohanan, hindi nawawala ang panganib. Sa halip, nadaragdagan pa. Ngayon, baka itanong mo, eh kung bawal palang painitin muli ang mga ito, ano ang pwede kong ipalit? Hindi ko sinasabing tuluyan mo nang kalimutan ang lahat ng processed meats, dahil alam kong bahagi na sila ng ating kultura at kabataan. Pero maaari mong bawasan ang pagkain nito at palitan ng masariwa at masustansyang alternatibo. Halimbawa, sa halip na hotdog sa almusal, bakit hindi itlog at kamatis? O kaya ay isda at gulay na niluto ng bago? Pwede ka ring gumawa ng mas malulusog na baon para sa mga apo. Imbes na sandwich na may ham, bakit hindi sariwang manok o isda ang ilagay? Mas mura pa kung minsan at mas ligtas para sa kanilang kalusugan. Sa huling linggo, ilang beses ka bang nagpainit ng tosino, longganisa, o hotdog? At kung sasabihin ko sa iyo na bawat init ay parang unti-unting nagdaragdag ng lason sa iyong katawan, handa ka bang baguhin ang nakasanayang iyon?
Kanin na ininit muli, paborito ng Pinoy, pero may lihim na panganib. Alam nating lahat, walang kumpletong pagkain ang Pilipino kung walang kanin. Mula almusal hanggang hapunan, kanin ang kasama sa bawat plato. Minsan pa nga, kahit may pansit o tinapay, hinahanap pa rin natin ang kanin. Dahil praktikal, madalas tayong nagsasaing ng marami para may matira hanggang kinabukasan. Ilalagay sa ref, tapos initin na lang ulit. Pero alam mo ba na ang simpleng nakasanayan na ito ay maaaring magdala ng panganib na hindi mo inaasahan? Ayon sa mga eksperto, ang kanin na naiwan ng matagal bago ilagay sa ref o iniinit muli kinabukasan ay maaaring magtaglay ng Bacillus cereus. Isa itong klase ng bakterya na natural na nasa bigas. Kahit pakuluan o iluto mo, ang spores nito ay hindi basta-basta namamatay. Kapag naiwan ang kanin sa temperatura ng kwarto ng higit sa dalawang oras, nagsisimula itong dumami at maglabas ng lason. At kahit initin mong muli, hindi nawawala ang lason na yon. Ano ang epekto? Una, maaaring magdulot ng pagsusuka, pagtatae, at pananakit ng tiyan. Pero higit pa roon, kapag madalas napapainit at nakakain muli ang ganitong kanin, unti-unti nitong pinapahirapan ang lapay. Ang organong ito ang gumagawa ng enzymes para tunawin ang pagkain at insulin para kontrolin ang asukal sa dugo. Kapag paulit-ulit itong nalalason, nagkakaroon ng chronic inflammation o malalang pamamaga. At dito nagsisimula ang maseryosong problema, mas mataas na posibilidad ng pagkakaroon ng kanser sa lapay. Isipin natin ang kwento ni Mang Harold, isang pitumpu't apat anyos na biyudo na mahilig sa fried rice. Gumagawa siya ng malaking lutuan ng sinangag na may itlog at toyo, tapos itinatabi para ulit-ulitin sa mga susunod na araw. Sa simula, parang normal lang. Pero di kalaunan, nakaranas siya ng kabag, pananakit ng tiyan, at hirap sa pagtunaw. Nang makausap ang doktor, napag-alaman na ang paulit-ulit na pagkain ng ininit na kanin ang ugat ng kanyang problema. Kung isipin mo, ilan sa atin ang gumagawa rin ito? Madalas sobra ang sinaing kaya iniinit na lang ulit. Kung minsan, hinahalo pa sa sinangag kinabukasan. Pero ligtas ba talaga ito? O baka unti-unti tayong nalalason ng hindi natin namamalayan? Ngayon, baka itanong mo, kung ganoon, paano ko mapapanatiling ligtas ang kanin? Simple lang ang ilang hakbang. Una, huwag hayaang nakabukas ang sinaing ng matagal. Pagkaluto, ilagay agad sa lalagyan at palamigin. Pangalawa, kainin agad sa loob ng isa o dalawang araw. At kapag initin, siguraduhin sapat ang init at isang beses lang, hindi paulit-ulit. Hindi natin kailangang talikuran ang kanin dahil ito ang puso ng pagkaing Pilipino. Pero pwede nating baguhin ang paraan ng paghawak at pag-imbak nito para mapanatiling ligtas ang ating kalusugan. Ilang beses ka na bang kumain ng sinangag o kanin na paulit-ulit na ininit mula sa ref? Kung malalaman mong maaaring ito ay nagdadala ng panganib na hindi agad nakikita, handa ka bang baguhin ang simpleng kaugalian na ito?
Manok na ininit muli, ang pinakamapanganib sa lahat. Kung may pagkaing halos hindi nawawala sa hapag ng Pilipino, ito ay manok. Pritong manok, tinola, adobo, inihaw, o kahit simpleng ginisang manok, mura, madaling lutuin, at paborito ng buong pamilya. Sa mga baryo at syudad, marami ang nagluluto ng marami para may matira pa sa susunod na araw. Pero narinig mo na ba na ang paulit-ulit na pag-init ng manok ay maaaring magdala ng pinakamatinding panganib sa iyong lapay? Kapag ang manok ay niluto, ang protina nito ay nagbabago ng anyo upang madaling matunaw. Pero kapag pinainit muli, lalo na sa mataas na temperatura o sa microwave na hindi pantay ang init, mas lalo itong nagiging komplikado at mahirap tunawin. Ano ang ibig sabihin nito? Mas napipilitan ang lapay na gumawa ng mas maraming enzymes para lamang madurog ang protina. Sa katagalan, napapagod ito, nagkakaroon ng pamamaga, at lumilikha ng kondisyon na tinatawag na pancreatitis. At mula rito, tumataas ang panganib ng pagkakaroon ng kanser. Hindi lang iyon. Kadalasan, kapag iniinit muli ang manok, kasama rin ang mga sarsa o mantika. At kapag ang taba ay paulit-ulit na pinapainit, lumilikha ito ng aldehydes, nakalalasong compound na nagdudulot ng oxidative stress at pamamaga sa katawan. Sa madaling salita, pinagsamang proteinang mahirap tunawin at lason mula sa mantika ang dumadagdag sa bigat na dinadala ng lapay. Isipin natin si Aling Maritz, isang pitumpu't walo anyos na naninirahan mag-isa sa Cavite. Tuwing linggo, nagluluto siya ng malaking manok sa kaldero, hinihiwa, at iniinit ng kaunti-kaunti sa mga susunod na araw. Para makatipid at hindi na magluto araw-araw. Ngunit napansin niyang madalas na siyang makaramdam ng kabag, hindi matunawan, at may kirot sa tiyan pagkatapos kumain. Nang magpatingin siya, sinabi ng doktor na ang ugat ng problema ay ang madalas na pagkain ng manok na paulit-ulit na iniinit. Nang magsimula siyang magluto ng mas maliit na bahagi at iwasan ang sarsa na matagal na nakatabi, unti-unti siyang gumaan ang pakiramdam. Ikaw, ilang beses ka na bang kumain ng pritong manok o adobo na galing pa sa ref at paulit-ulit na pinainit? Maaaring iniisip mong wala itong masama dahil nakasanayan na, pero ang totoo, tahimik nitong pinapahirapan ang iyong katawan. Kung nais mong manatiling malusog, narito ang ilang hakbang. Magluto ng sapat lang para sa isang kainan. Kung kailangan talagang magtabi, ilagay agad sa ref at kainin sa loob ng dalawa, tatlo araw. Kapag iniinit, gawin ito ng pantay at sapat ang init, hindi piraso-piraso at hindi paulit-ulit. Iwasan ang paulit-ulit na sarsa at mantika. Ang lapay ay hindi nagbibigay ng malakas na senyales kapag nasasaktan na. Kaya bago pa mahuli ang lahat, kailangan nating baguhin ang simpleng nakasanayan. Dahil ang kalusugan, minsan lang binibigay at nasa atin kung paano ito iingatan. Handa ka bang baguhin ang paraan ng iyong pagluluto at pagkain ng manok para maprotektahan ang iyong kalusugan at ang iyong pamilya?
Isang simpleng pagbabago, isang buhay na maliligtas. Ngayong natuklasan natin ang apat na pagkaing tila walang kasalanan pero nagdadala ng malaking panganib kapag paulit-ulit na iniinit, ano ang iyong naiisip? Marahil iniisip mo, eh lahat naman ng Pilipino ay sanay sa tira-tira, bakit ngayon ko lang ito narinig? Totoo, nakasanayan na natin ang magtabi ng pagkain para hindi masayang. Ngunit gaya ng natutunan natin, hindi lahat ng praktikal ay ligtas. Mula sa mantika at piniritong pagkain, hanggang sa processed meats, kanin, at manok, bawat isa ay may sariling panganib kapag pinainit muli. Ang mga kemikal tulad ng aldehydes at nitrosamines, pati na rin ang lason mula sa bakterya, ay tahimik na sumisira sa ating katawan. At alam natin, ang lapay ay hindi sumisigaw ng babala. Kapag nagsimula itong masira, kadalasan ay huli na bago ito matuklasan. Pero tandaan, hindi kailangang maging komplikado ang pagbabago. Ang sikreto ay nasa maliliit na hakbang. Kumain ng masariwa hangga't maaari. Magluto ng sapat lamang para sa isang kainan. Iwasan ang paulit-ulit na pag-init ng mantika, karne, at kanin. Piliin ang mas ligtas na alternatibo tulad ng baking, steaming, o simpleng sariwang sangkap. Hindi natin kailangang talikuran ang ating kultura. Hindi natin kailangang mawala ang paborito nating pritong manok, sinangag, o tocino. Ang kailangan lang ay mas maingat na paraan ng paghahanda at pagkonsumo. Ngayon, gusto kong magtanong sa iyo, kung simpleng pagbabago lang ang makakapagligtas sa iyong buhay, bakit hindi mo ito susubukan? Ilang beses ka pa bang magpapainit ng kanin, longganisa, o pritong isda bago mo sabihin na sapat na? Hindi ba't mas mahalaga ang iyong kalusugan kaysa sa ilang pisong matitipid sa mantika o tira-tira? Ito ang oras para pumili. Mananatili ka ba sa nakasanayan na dahan-dahang sumisira sa iyong katawan, o sisimulan mong baguhin ang iyong kaugalian upang mas mapahaba at mapabuti ang iyong buhay? Kung naniniwala kang mahalaga ang iyong kalusugan at nais mong patuloy na matuto ng ganitong mga kaalaman, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang kampanilya para lagi kang updated. At iwan mo sa comments, alin sa apat na pagkain ito ang madalas mong iniinit at balak mong tigilan simula ngayon. Ang iyong sagot ay maaaring magbigay inspirasyon hindi lamang sa iyo, kundi sa libo-libong iba pang Pilipino na nanonood ngayon. Sa huli, tandaan mo ito, ang kalusugan ay hindi aksidente. Ito ay resulta ng mga desisyon na ginagawa natin araw-araw, kahit sa pinakamaliit na bagay, tulad ng kung ano at paano tayo kumakain.